Yan po, at kinakabit na ni Kilet yung ating blind curtain. Thank you nga po pala kay Ma'am Eva sa sponsor niya na blind curtain.
Kapatid, ako may kapatid. Ako, kapatid ko. Hindi! Si kapatid ko si Mickey Mouse. Uy, si kapatid mo. Kapatid ko si Mickey.
Sumaingay.
Oy, ikaw!
Isa pala yun. Wala pala yun. Okay.
Patay na. Dito, ito. Hindi, sabi ko na. Dura. Dura. Dura.
Dito naman tayo sa kwarto magkakabit ng ano, blind curtain. At ito pong isa ay hindi pa natin maikabit dahil daw po ito yan tatanggalin at ililipat daw po ito sa kabila.
Sakit ba? Anong tinatanggal mo? Mga basa. Hindi, siya na yan. Iya, siya na, oh. Silip, silip. Silip. Oh, natanggal mo na. Oh, sige. This is perfect. This is perfect. Wow. Wow. Buksan mo. Isabay ninyo ito.
Nakataas na ang ate. Maganda, tinatas ko na
Ano po si Ate Janet? Testing po niya.
Dapat ay si Jojo. Jojo! Oh. Ay, yung pagbaba yung kabila.
Yeah.
Ngayon na.
Ibaba mo daw.
Baba mo. Ayan po si Jojo na nagbababa. Maganda.
Maganda.
Tapos ang alam ko, pwede rin niyang idim.
Maganda ang kulay niya.
Wow, ganda na.
Wow.
Sinong sponsor na yan?
Ay, si Ma'am Eva.
Salamat po kay Ma'am Eva.
Salamat po sa inyo. God bless you po more and more.
Salamat po.
Papakita ko lang yun.
Sige.
Ito lang naman yung ipo-focus ko. Ay, sige. Huwag na yung mga At ito naman po, naikabit na rin itong sa kwarto ni Adjaw.
Yung sa kwarto.
Bali, dalawa po yung bintana dito. Kaya lang, isa lang po yung kinabitan mo na ng Korean blinds. At ito po palang isa ay
Ina mo po.
to be continued. Bali ililipat at gagawin pang isang kwarto eh. So, saka na lang daw po ikabit ulit yung isa. Mabilis lang naman po ang pagkabit, mga kabeshi.
Salamat, Ate Janet.
Salamat, Ma'am Eva. God bless po. Masaya po si Adjaw.
Oh, di ba? Ako, ako, ako.
Maganda po ang bintana nila. Ang tawag dito?
Korean blind.
Korean blind. Pagka pala adyaw araw, ay ganayan. Kita mo yung dadaan sa labas. Tapos kapag kagabi, gaganito siya. Hindi na rin kayo kita sa loob.
Oo.
Di ba ga? Pag araw ay, oh.
Di ba ga?
Ay.
Apa sila?
Ang pusit po pala dito nag-layout na ah. Nandun po. Nagagawa po ng kwarto nila yan. Pinagpapagawa po ni Ate Ini. Salamat kay Ate Ini at pinagpapagawa sila ng kwarto. Nagsusukat na po si Tilat. Hanggang doon po lang sa may hollow block.
Malaki dito. Sa loob ng kwarto.
Oo. Mas malaki. Hanggang doon lang sa may ano. Sa may saging.
Hanggang sa may pala. Kasi hanggang dito pa yun ah.
Oo.
Yun yung hanggang dito lang ah. Kasi ano.
Mas malaki ito aming ano eh. Itong, oo. Mas malaki ang tirisan eh.
Hanggang dito.
At hanggang dito ah.
Sabi kita na huwag daw muna kaya baka daw gusto mo pong palaki ah.
Ang tiris.
Oo.
Oh, hanggang tama hanggang dito ang tiris.
Hanggang doon na.
Oo.
Hanggang doon.
Maluwang na naman han eh. Pero hanggang doon ah.
Pag doon na, hindi naisip pa.
Oo.
Parang
Hindi na ari. Tama na yung hanggang doon lang ah.
Tapos yung ilalim daw nito, underground.
<laughs>
Wala na.
Mga ginagawa na ito. Sige, nakabidyo. At yan po si Tilat po ay nagbuhukay na. Ang mo dito yung kami ko. Ha? Diyan mo lang muna. Oo. Ang magkukuha nito sa akin ha. Kapatid si Kuya. Marami na buhatin. Ito pong part na ito ay si Ate Nico nagpapagawa. At kwarto po ito nila yan. Salamat na kay Ate Nels. Magkakakwarto na sila yan. Okay, ulit na mga alas na ha. May mabubulok ka, hindi ka dito matambak ka. Ano? Papati ko na alam tatanggalin ko. Hindi mo na pagsamantala. Ay, pa, kuha rin. Tabi ko. Ay, papa, para maruto.
Magagalitin iyan kapag siya sabi, magalo. Ako.
Hindi na tayo kukuha na titigil at naulan na po. Ah, hindi pa. Tayo sila yung ano.
Wala pati maghalo. Basta yung halaman, lagay mo doon na.
Ha?
Basta na.
Ay na. Tapos na po nilang hukayin itong tabi ah. Katulong po si Kuya. Nababasa ang aking
Baong pakon si.
Tilat, hindi kasi silong.
Ako na may ari mamaya, ako tumulong kay Teta Kasinta.
Tilat po naghuhukay pa.
Ang nakakahinga din paghuhukay.
Mamaya si sila tanggal.
Ah, dito, maghukay pa rin sa may pasing ako ninyo.
Yan po, taghuhukay pa rin po si Tilat. Katulong po si Kuya Emil.
Katapos ng dalawang patong, saka ilibra.
Yan po, nahukayan na din po dito ni Tilat sa tabi, sa gilid. Yan po yung asilintahan ng hollow block. Yan. Dito na lang po ang kulang. Hindi po na hukayan. Hanggang doon po eh, may hukay na. Mamaya pala mag-aasinta naman eh.
Pala.
Kaya maigi mailagay mga gulong.
Gulong.
Yun na, baka pagbahay nga ng ahas.
Babahay nga yun.
Ano may walang gulong ay meron din.
Hindi natin sa ano. Trailer, hindi.
Oo. Bayan, baka gusto mo, may trailer kaya ta naman. <laughs> May makina kaya ta naman.
Babahay na, yan ang yun.
May tubig, han, eh, nagkatubig. Yan po, tutulan ko na po si Tilat. Pa.
Nasaan dyan yung iyakin?
Mababa na ito.
Dati natanggal muna dito pala itong yero. Dati nailagay doon. Ba't itong halaman ito ay ng ating na?
Ayaw.
Iyon ang may-ari. Ikaw na may-ari.
Ay, kinukuha nila ng diya.
Kaya na,
Oh, may pala. Nagagalit, nagagalit ka. Tatay.
Mag-iisa na po tayo. Ay, magluluto ng tinola. Ang paulam po natin kay Tilat.
Kasi sila po naman din nagpuputol ng bakal, kaya po maingay. Pasensya na po kayo. Kasi sila po nagpuputol ng bakal. Tapos lalagyan po ang ating karneng manok. Yan po, kuluan na po. Ako na po ang magpapakain kay sila tatakbo na iyan kay Ate kasi sila po nagpapagawa ng kwarto ni Dayan. Kaya po ako na magpapakain. Salamat, Ate Nel. Yan po, ilalagay po natin ang ating gulay. Ating gulay ay pitsay. Ating tinola.
Pretty.
Lalagyan din po natin ang ating malunggay. Yan po, at ang luto na po ang ating tinola. Tayo po kakain.
Si Jumbo.
Wala pala yung pizza na tinola.
Kain po.
Kasi.
Tutoy, halika na, kakain na. Hoy, dito kayo. Dito dalawa. Dito sa dalawa, madali.
Nalaglag po yung kutsero na.
Hindi ka kakain, anak. Gusto ba mo dali? O kakain mo mag-isa? Tutoy.
Anong ulam?
Tinola.
Halika. Teka na, oh.
Ano yan, ikaw?
So yan po, at naglilihat na si Kilat. Si Mal po naman tagasalin dito sa ilalim ng ano, ating lalagyan ng hollow block. Stay na rin tayo mga steel bar. Ayan po, nakailang patong na sila, dalawa ng patong. Ito po pala yung kwarto, itong kabila. Mahal po naman tigalagay ng ano, halo. Patong lang ng patong ng hollow block.
Yung mo na. Kahit lagyan ko na ano, patong. Lagyan ko rin pa.
Ay, bumubo. Ayan. Aray. Mamaya lang ako. Hindi ko na pantay dito.
Kasi ito na yan, may halibak na.
Yan po, at tatapusin lang po itong ating inasintahan at bukas daw po ulit.
Oh, malaki din pala itong kwarto, han eh. Mahal. Halos eh, parang kasi laki nito, yung kwarto. Han eh. Malaki nga, malaki. Lampas nga. Okay po, bukas na po ulit tayo magsimula. At napapagod na rin yung ating ano. Napapagod na si Mahal.
Kaya kalahati lang. Hindi magkasya yan.